Anong ganap sa mundo ng showbiz? Tuluyan nang in-unfollow ni Kathryn Bernardo sa Instagram ang kanyang ex-boyfriend na si Daniel Padilla, isang buwan matapos ang kanilang public announcement noong November 30, 2023 tungkol sa pagtatapos ng kanilang relasyon na nagtagal ng 11 taon. Napansin ng netizens noong Miyerkules, January 10, 2024, na wala nang trace si Daniel sa following list ni Kathryn, bagaman nananatili pa rin ang mga litrato at video ng kanilang nakaraan sa Instagram feed ng aktres. Bukod kay Daniel, in-unfollow din ni Kathryn ang ilang personalidad tulad nina Julia Barretto, Liza Soberano, at Gillian Vicencio. Marami ang nagtatanong kung may kinalaman ang tatlong aktres sa hiwalayan ng Kathniel. Maaalala na nadamay ang pangalan ni Gillian Vicencio sa kontrobersyal na breakup ng Kathniel matapos siyang pangalanan ng ilang internet users bilang kabilang sa mga babaeng sangkot sa breakup ng Kathniel. May alegasyon na si Gillian Vicencio ay nagsabi kay Sue Ramirez na Juts daw si Daniel Padilla. Sinabi naman daw ni Sue Ramirez ito kay Sofia Andres na malapit kay Kathryn Bernardo. Dahil dito, nagkaroon ng pagdududa si Kathryn kung paano nalaman ni Gillian na Juts si DJ. Mariin namang itinanggi ni Gillian ang chismis na siya ang third party sa hiwalayang Kathryn at Daniel. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.